At yan ang dahilan kung bakit hindi ginagamit ng Team USA players yung mismong jersey number nila na ginagamit nila sa NBA sa mga FIBA sanctioned tournaments. Alam mo ba, numerong 4 to 15 lang ang ginagamit ng mga Team USA players kapag FIBA tournaments at hindi ang mismong jersey number nila na ginagamit nila sa NBA. Sa old ruling kasi ng FIBA, tanging number 4 hanggang 15 lang ang pwedeng gamitin ng lahat ng participants sa lahat ng FIBA sanctioned tournament. Para mas madali mag-communicate sa mga referee using hand signal, lalo't hanggang 15 lang ang kayang gawin using both hands. Sa kasalukuyan, tanging USA team na lang ang sumusunod sa old ruling na ito ng FIBA. Dahil noong 2014, binago ng FIBA ang ruling nila patungkol sa paggamit ng jersey numbers. Pinayagan na nila ang 1 to 99, 0 at 00. Ano kaya ang dahilan bakit sinusunod pa rin ng Team USA ang lumang ruling na ito ng FIBA? Ayon mismo sa tagapagsalita ng Team USA, gusto lamang nilang i-preserve ang tradisyon na pagsusuot ng numbers 4 hanggang 15 at magkaroon ng legacy or history of records kung sino-sino na ang NBA players na nagsuot ng particular na number ng kanilang national jersey.